Hello guys! Good evening and welcome back po ulit sa aking channel. So, after ko mag, ano <laughs> guys, mag-repack ng mantika, may i-share lang ako sa inyo, ano. <laughs> Ayan. So, since guys, nakabili ako ng ball pen, maganda siya, para siyang Signpen. Ayan. So, murang-mura. Siguro usong-uso to guys kasi ang dami talagang bumibili nito, no? Sa ano ba, sa store, sa seller ng ganitong ball pen. So, sobrang mura talaga niya guys. Grabe. Ang ano nito guys ay, ang pangalan niya ay Umi Pen. Ayan. Umi Pen Muji in Style Gel Pen. So, kakabili ka nito guys, naka ano siya, naka by fifties at saka hundreds. Grabe. Sobrang murang-mura guys talaga. Ito guys, nabili ko lang siya ng seventy-seven point eight zero, fifty peraso na siya. Yan oh. Dalawang ano to guys, dalawang, dalawa binili ko guys. Ayan. Isa pa. Ay! Tapon na. So, nahalo ko na pala yung iba dito. So, halo na to siya guys. Ano to, hundred pieces. Yan. Petok sa inyo, wait lang. Yan, hundred pieces siya. Yan, oh. Yan. Yan. Parang meron pa dito. Wait lang. Asan na ba yung... Kinuha na kasi ito ng anak ko eh. <laughs> Junakis ko. Ayan, nandito pala yung iba guys. <laughs> Kaya nagtaka ko, ba't parang kulang? Ayan. Ito yan guys, oh. Diba? Ang dami. Grabe. Ang daming ballpen. Tsaka sobrang mura talaga siya guys. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yan. Ayan, oh. Ayan, di ba? hundred, hundred, ano to guys, hundred pieces. Ang kaibahan lang nila guys, yung ano lang, yung sa likod lang nito. Yung, ito oh. Dito, kulay black. Ito namang sa kabila, kulay white lang siya. Clear lang siya. Ayan. So, kung i-divide natin guys, kasi ang uh, isang ganito sa fifty pieces, nasa ano siya, seventy-seven point eight zero. Pero guys, nabili ko lang to ng, ano, nabili ko lang siya ng uh, one hundred thirty-nine point two zero. Yan lang yung binayaran ko kanina dun sa, ano, sa rider, one forty kasi may point twenty. Ayan, round off na nila. <laughs> Ayan. So, konti lang din naman, di ba? Yan. So, tingnan natin guys, ano. So, one hundred thirty. Ilagay natin one hundred forty guys kasi yun yung binayaran ko sa rider. Divide natin siya sa two, di ba? Nasa seventy pesos ang kada, sa fifty piraso. So, divide natin sa fifty. Yan guys, oh, nasa one point four one peso and four centavos lang yung cost ng isang ballpen na ganito. Yan. So, yun itong itsura niya guys, oh. Meron pa siyang cover dito. Yan. Ganyan siya, oh. Madami siya laman guys. Yan. Gel pen siya, oh. Gel pen. So, pwede natin siyang tingnan. Meron din silang ganito guys na refill. Yan, oh. Pwede kang bumili ng refill. Uh, nasa ano din siya, hundred peraso. Murang-mura lang guys talaga. Parang nakita ko sa Shopee, ano, ninety pesos lang. Ito guys nga pala, yung binilhan ko nito ay sa TikTok. Mas mura ata sa TikTok. Pero yung anak ko kasi <laughs> ang nag-ano nito, yung may TikTok account, account siya. Sabi ko lang sa kanya na bilhan niya ako. Yan. So, pwede natin ibenta guys ng five pesos. Grabe, no? Laki ng, you know, one point four lang or lagay natin three, di ba? Ang laki pa rin ng kita mo dito. Yan. Sobrang dami yan, oh. one hundred pieces yan. So, pakita ko sa inyo yung sulat niya. Asan na yun? Mayroon akong sample nito guys eh. Saan ba? Wait lang guys ha.
Hmm, saan na yung sample ko? So, yan guys. Di ko naman <laughs> nahalo ko, ah, nahalo ko ata yung aking isang, ano, isang sample. Kasi tinanggalan ko na siya ng ano guys, yung ganito ba, yung cover dito, yun, sa point niya. Tinanggalan ko na siya. So, di ko na makita kung saan dito. But anyway, uh, sige, magkuha na lang tayo ng isa guys, ano, kasi magagamit ko rin naman dito sa tindahan. Ayan, so tanggalan natin ng ano guys, yung cover niya dito. Yan. O, diba? Ito yung itsura niya guys, oh. Yan. So, isulat naman natin. Pakita ko sa inyo yung, itong kanina, oh, tinry ko lang, oh. Yan, yung sulat niya. So, dito tayo guys, oh, sa, sa, ma, ano, sa malinis. Yan, oh. Kapal ng ano niya, oh. Parang Signpen talaga siya, guys. Yan, oh. Yan, oh. Mm. Mm, straight line. Curve. Char. Yan, diba? Napakalinaw, guys, oh. Ganda ng sulat niya. Yan. Saka maganda yung ano niya, oh. Yan, maganda talaga siya. Yan, oh. Oh, diba? So, sulit na, guys. Sulit na sulit na to ganitong ballpen. Pwede natin bentang limang piso. Kasi yung, <laughs> yung ano kasi, yung uh, classmate ng Junakis ko, mayroon siyang binibentang ganito sa school nila, five pesos. So, benta ko din siya dito ng five pesos. Or try natin three pesos, di ba? Kasi masyadong malaki. <laughs> Laki ng kita natin. Yan, kasi sa fifty pesos, guys, times five natin, nasa two hundred fifty, eh, magkano lang cost nito? Nasa uh, one thirty, uh, seventy lang, less seventy. O, di ba, may kita ka ng one hundred eighty. Pero yung ballpen naman, hindi ganun kabilis, di ba? So, matitenga pa rin siya dito. Pero anyway, yan o. Na, na ano ko lang siya, guys. Uh, na ano lang ako na sobrang mura. Kaya binili, binili ko na ng isang daan. Yan. So, ayan, di ba? Murang-mura talaga. So, gusto ko lang siya i-share sa mga gustong, kasi usong-uso talaga siya, guys. As in, talaga, madaming bumili. So, ang ganda ng sulat niya. Yan o. Kapal din ang sulat niya. Yan. Ba? Dami. <laughs> Yung sabi ko sa Junakis ko, magdala ka sa school para baka may maghanap ng ballpen, di ba? Pwede mong ibenta limang piso. Yan. Kasi ganun nga yung benta ng kanyang kaklase. So, may kakompetensya <laughs> yung kaklase niya. Ah, ayan. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.